Good morning everyone! Ito yung kuha namin nung pauwi kami dito sa Bicol. Medyo na late ko itong i-upload kasi na-busy ako nitong mga nakaraang araw. Ito yung Serena na dadaanan namin dito sa Atimonan, Quezon. Actually, matagal ko na talaga itong nadadaanan at palagi ko itong tinatanaw nung nandito ako sa Quezon, nung sa Quezon pa ako uh, nakatira. Taga Quezon talaga ako pero pagka-graduate ko ng high school, lumuwas na ako ng Manila. Pero umuwi ako sa amin and sa tuwing dadaan ako dito sakay ng bus, tinatanaw ko tong Serena na to. Gandang-ganda kasi ako sa kanya. Ewan ko ba, para siyang may magnetic power na tuwing dadaan yung bus. Dito ay kakailanganin kong buksan yung mga bintana para lang masilip siya. Isa rin ito sa palatandaan na nandito na ako sa Atimonan kapag nakita ko yung Serena na to at alam ko na malapit na ako sa aking hometown. Napakagandang pagmasdan ng dagat. Napakagandang uh, tanawin yung kabuuan ng dagat dito. So ayan, susubukan nating lapitan yung Serena at susubukan nating akyatin. Kasama natin sila one T V Vlog, si Kuya Nelson at Serena. So sana maakyat natin at mabot natin yung uh, tuktok ng Serena. Ayun, matabihan natin siya at mapicturean. So tara po, uh, samahan niyo ako sa pag-akyat ko sa Serena. Serena, ayan, dito na tayo sa baba niya. Natatakot ako. Nung una, kinakaway-kawayan ko lang siya. Yung parang feeling mo magsasalita siya pag kinawayan.
Kasi takot talaga ako umakyat. Ayan, so pa-post-post lang, picture-picture. In, pinag-iisipan ko pa ako kung kaya ko ba talaga umakyat doon. Para sa mga desisyon lang natin sa buhay, ano, isipin muna natin kung ano ba yung kahihinatnan pag, pag ginawa natin yung isang bagay na yon. Hanggang sa, ayan, pa-picture-picture lang muna. And uh, sabi ko parang hindi ko naman kaya umakyat kasi ang taas and uh, bato pa siya maakyatan. Parang ang hirap kasi wala naman ikaw kakapitan. Kaya, parang sa buhay lang ng tao yan. Kapag may problema ka, parang ang hirap mong lusutan kasi wala kang makapitan. Pero salamat at may Panginoon tayo na lagi nating makakapitan. Yun, bumalik naman ako kasi sabi ko hindi ko kaya umakyat. At uh, sabi ko tama na yung tanaw-tanaw lang. No, ayan. So, kwento-kwento. Kausap ko po dyan si Juan T V Vlog. Hanggang sa, ayun, magkwentuhan kami about yan. And then, ipinush niya ako. Sabi niya, kaya mo yan, kaya mo umakyat yan. At uh, itry ko daw yung pakiramdam na makaakyat sa taas. O, diba? So, salamat na sa mga taong magpapalabas ng loob natin. Ganon din kasi tayo pag may problema, no? Kailangan may mga taong, ah, may mga taong ano tayo, yung hindi na-expect na mamimit natin at magpapalabas ng loob natin at ipupush tayo pataas. May mga tao kasi nahihilahin tayo pababa. Huwag kang mag-focus doon sa mga taong hihilahin ka pababa. Mag-focus tayo sa mga taong hihilahin ka pataas. Yun, makisama tayo sa mga taong hihilahin ka pataas para maabot yung goal mo. O, diba? Ang dami ko nang sinabi, pero aakyat lang po talaga ako sa Serena. Ang dami-dami ko na agad sinabi. And then yun lang muna tayo. May mga drama-drama portion bago tayo makaakyat yan sa Serena. Kasi nagkwentuhan pa kami ng sobrang tagal. Hindi, I mean, three minutes lang naman yan. So hanggang ngayon, napag-desisyon ko na nga, napag-desisyonan ko na nga na umakyat doon sa tuktok ng Serena. Di ba? Madulas. And yan, kailangan mong matanggalin yung tsinelas para makaakyat ka. Ayan na naman tayo. Ganyan din sa buhay natin. Kailangan may kailangan ta- may tatanggalin tayo sa buhay para maabot natin yung tuktok na gusto nating marating. O, di ba? Iwanan mo muna yung mga bagay na sagabal sa buhay mo. Iwanan mo muna yung mga bagay na makapagpapabagal ng pag-akyat mo. O, di ba? Iniwanan ko muna yung tsinelas ko para makaakyat ako dun sa taas. At ayun na nga, makaakyat na nga ako sa taas. Ang sarap lang sa feeling na nagawa mo yung isang bagay na kinatatakutan mo. Napaglabanan mo yung takot. At uh, nasabi mo, yes, success. Nandito na ako sa taas ng Serena. Katabi ko na si Serena. Nakapagpa-picture na ako, nahawakan ko na siya. Yan, actually, hinay, hinawak-hawakan ko talaga siya. At kinausap ko siya. Hindi naman siya nagsalita. <laughs> Ayan. So, ang sarap lang talaga sa pakiramdam. At uh, nung nandun na ako sa taas, ang lamig, damang-dama mo yung masing may ng hangin na simul, uh, nandun, nagmumula doon sa karagatan. At ayun na naman, struggle na naman po sa akin yan yung pagbaba. Kasi sabi ko, paano ako bababa dito? Wala na naman tayong hahawakan. Mahihirapan na naman tayo. Pero tulad ng pag-akyat natin, hmm, magagawa natin ang paraan yan. Dahan-dahan tayong bababa hanggang sa makababa tayo sa pinanggalingan. Ayan! So, ayan po. Bumaba na ako. Dahan-dahan lang. And, babalikan ko yung aking tsinelas. So, di ba? <laughs> Ayan. <clears throat> Ganyan lang po sa buhay din ng tao. May mga bagay na iiwanan muna natin para maabot yung tagumpay and then babalikan natin sila para isama natin sila kung saan man tayo paroroon. Sasama natin sila sa ating tagumpay. Salamat sa mga taong manonood ng aking video. Bye-bye po. God bless us all.